Maayong adlaw kanatong tanan, mga master. Aniya na usab ang inyong Mugat Dama TV. Magpakita og mga dulang dama dinhi sa Tagum City. Ang nagdula, Jimar Basuga ng Tagum versus Ondoy ng Tibal-og. Kung bago ka pa lang sa akong channel, paki-subscribe ug hit ang notification bell para updated mo sa mga bago na kong videos. Ato nga adjustan gamay ang kuan, mga master, ha, para klaro kay ang atong dula sa dama.
Wala na eh, mga moro. Ikoy naman kani subahe.
Kini, lamang na ko ah. Ito.
Baba.
Panalo Jimar Basuga ng Tagum. Padayon ta sa tong dula mga master, dula ni Jimar Basuga ng Tagum sa pula versus Ondoy ng Tibal-og sa yellow. 1 puntos lang pula ni mga master. Race to 2 para sa 1,000.
Shoutouts ta mga master. Damahan ni Franco ng Sarangani, Samuel Mindahaw ng Agusan, Marlon Servilion ng Tandag City, Samsam Titay ng Zamboanga, Liana Lacuerta ng Batangas, Dama Hunter, Oliver Canuto ng Samal Island, Nestor Balaga ng Libudon Mati, Vale Kuta ng Anda Bohol, Enrique Ramirez ng Zambales, Agustin Calyadas ng Sarangani, Totoy Garcia ng Manila, Danny Aragusa ng Binangonan Rizal, Rini Hamil ng Batuan Bohol, Albert Pulvira, Dudong Pulinga ng Bukidnon, Jess Adlawan ng Lingig Poblasyon, Master Eddie Sangguyo ng Teresa Rizal, Ruben Gaom ng Tagum, Kapitan Bergit Bilitario ng Nabua Camarines Sur, Victor Ruta ng Puerto Princesa Palawan, Nelson Hermosilla, Romy Monsida ng Dumaguete, Oilis Kitchen, Rudy Casas ng Cebu, Tony Oliveros ng Imus Cavite, Roger Ocampo, Cristo Rey Pascual, Aldi Latado ng Tandang Sora, Simplicio Reformado ng Libay-Libay Maco Davao de Oro, Chuy Boots ng Panabo, Jerry Adlawan ng Zamboanga, Warren Tutor ng Alicia Bohol, Sammy Boy ng Bangkal, Paul Molina, Bonifacio Grabante, Robert Madraso ng Cebu, Daddy and Mami G Vlogs ng Cavite, Claudia Insaan ng Malita Davao Occidental, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Felix Molina ng Toril, Joel Canyo alias Silent ng Toledo, Cebu, Ramondo Rindis ng Negros Occidental, Jimmy Sudi ng Santo Niño Naval, Nanmals Mix Vlog, Marcia Rosel ng Imus Cavite, Alexander Pisquera ng Gensan, Samuel Salibio ng Urdaneta, Pangasinan, Ardi Toradio ng Bicol Nabua Camarines Sur, Ming Ricabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang, Joseph Ungay, Allegra Maxine Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsan ng New Corella, Francis Orlada ng Leyte, Dudong Skinya, Arnold Bunsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Derek Refield, Julito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison Mahayag Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Gaudioso Batingal, Along Pilo ng Sitio Manga, Candijay Bohol, Chong ng Mintal, Arnelo Tarion, Romeo Burinaga ng Panacan, Tuper ng Barili Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Ondo ng Bantayan Island, Roel ng Bangkal, Nino Carnicer ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna Bohol, Bunbun Damagimer Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala Zamboanga, Boyit Gali ng Antipolo City, Chewy Bulutubo ng Butuan, SS Dama TV, Ondoy Aurora ng Cebu, Julito Campos ng Pasig, Jason Lumiares sa Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligayada Vlog ng Koronadal, Jicals the Master Cortez Bohol, Anikito Escoton Dungkits ng Carmen Cebu, Tixero Piñas Cusas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag Bulacan, Talibon Dama TV, Dudo Muslim TV Vlog, Jongjong Dalan Sima ng Bohol, Dix Lunan Talisay Cebu, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Chuchu Moran Candijay Bohol, Idol Gier, Boss June Manimog ng Santa Cruz, Irwin Regala ng Negros Occidental, Rams Mingo ng Maasim, Sarangani Province, Saudi Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, William Sigubia ng New Bataan, Kinjel Ergas, Sandaliao Toril, Mario Arga ng Mandaue, Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon Agusan, Kaon Kaon Dama Channel, Tubigon Bohol, ug kay Sir Andres Ayop.
Master ng San Mateo Rizal. Shoutouts kaninyong tanan. Og shoutout po dahil sa atong mga kaigsunang OFW nga padayon nagasuporta sa Mugat Dama TV. Kay Damahan TV ng Dubai, Camilo Acosta ng Jubail, Saudi Arabia, Warren Banlasya ng Germany, Ripi Indiga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacarong Doha, Qatar, Raul Anay ng Hong Kong ug kay Sir Buboy Amura, shoutouts. Og daghan kayong salamat sa mga tao naghahatag kinabuhi ni atong gamay nga channel. Kay Boss Prido, Boss Terio, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Kalitas ng Villarosal. Daghan kayong salamat sa kanunay pagsuporta sa Mugat Dama TV. <coughs> Excuse me. Og daghan po kayong salamat kay Sir Ilil Tayong sa iyang pagplastar sa mga diri sa iyang luna. Og dako kay po niyang pagsuporta sa Dulang Dama dinhi sa Tagum City. Kay Sir Ilil Tayong, sir, daghan kayong salamat. Og padayon ta sa atong shoutout. Sa may Pag-asa Kapalong kay Ninong ug kay Kambal. Sa may Asunsyon kay Esteban Kog ug sa may Carmen kay Dante Cahigas ng Carmen, shoutouts. Og shoutout to diha sa may Samal kay Puerto ng Samal ug sa may Sasa kay Bitud Hinilaso. Og sa tanan damador diha sa Digos City, shoutouts kinyong tanan. Og gilabi na sa ilang ilahang presidente kay Boss June Bagaan. Og sa may Kidapawan kay Ariel ng Kidapawan, shoutouts. Sa may Mintal kay El Presidente Alex Bintayao ng Skyline. Ay Boss Titi ng Agdao. Dinsyo ng Mintal o kay Boss Bunbon ng Mintal, shoutouts. Sa may Tibungco kay Goodmalin, kay Rinsky ng Tibungco, kay Robert Laguna, shoutouts. Og sa may Agdao kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok, aka Master Pogi Moves, Master na Pogi pa, ug kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan niyang YouTube channel ang Dama Payat TV. Makakita ta dito og mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan kay Gili, kay Marvin, kay Dono Flores ug kay Busdado ng Pindasan, shoutouts. Og gilabi na diya sa may Mako kay Jomar Cahigas, Mario Siliado kay Boss Boy Contento ng Mako, shoutouts. Og sa tanang damador po dahil diya sa may Nabunturan, shoutouts kinyo tanan, ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugos, si Kay Tagnok ug kay Rinwin Montesilio, shoutouts. O katong wala na shoutout, sa sunod na lang nato nga mga videos dula ni Ondoy ng Tibal-og sa Yelo versus Jimar Basuga ng Tagum sa Pula.
Ikaw, yahay ka rin. Ikaw. Tulo.
Leaving me here
Tabla ang dula.
Nita.